Nandito ko sa school na ni Nia, susunduin ko na siya. Tapos ang aking kaibigan na nandito sa Pocomoke, nag-text na naman sa akin. May libre daw mga patatas today. Oh my goodness. Sabi ko, ano ba yan? Eh, nandito ko sa school. Susunduin ko pa si Ronin maya-maya. So, ang gagawin ko, kapag sundo ko kay Nia, sasaglit tayo doon at tingnan natin kung meron pa. And then, babalik ulit ako tapos susunduin ko si Ronin. Magkaiba naman kasi yung time ng ano nila, ng pagsundo nila. Ito si Nia, ang oras ng kanyang pagsundo ay 2:37 p.m. Si Ronin around 3:17. Kailangan nando kami ng 3:17 kasi yun nga, labasan na nga nila Ronin. Kaso, kapag late ka kasi, mawawalan ka ng space sa ano, sa parking. O sige na, mamaya update ko kayo. Bye!
Pagdating nga natin dito ay may mga ilang sasakyan na rin ang nandito. Tapos ganito ang nadatnan ko. Oh my goodness! Ang daming mga potatoes, guys! Talagang kahon-kahon ng malalaking potatoes ang pinamimigay. Oh my God! Mabuti na lang dumaan ako kasi ang dami niyan, oh! Kaso kaya din to ipinamimigay, yung ibang potatoes nga dito ay parang mamasa-masa na. So kailangan magamit na yan bago pa masira. Kaya yan binigay for donation. Ang mga nagbibigay ng mga ganito dito ay yung malalaking company like Sysco, ganyan. Ang Sysco, yan ay isang company na sila yung nagsusupply sa mga restaurant. At dito nga sa Pocomoke City may malapit na Sysco. Kaya kapag may mga ganito silang klase ng mga pagkain, ibinibigay nila yan dito sa homeless shelter. Tapos yung homeless shelter naman, sila yung nagbibigay for public. At dito nga kahit ilan ang gusto mong kunin, kunin mo basta kaya mong ubusin lahat. Kaya ako kapag kumukuha ako ay talagang pinamimigay ko rin para mas marami ang makinabang. Siyempre, hindi rin naman maganda kung kukuha ka ng napakarami tapos masasayang din later. At ito nga tinitingnan ko din yung kukunin ko kasi yung ibang box medyo basa na sa bottom. Ayan, hindi ko nga yan nakita yung isang na yan.
Baka rin kasi pag angat ko, biglang lumabas yung mga patatas. Okay guys, nakakuha na tayo. Babalikan ko na si Ronin para sunduin. Ah, come on. Kuha na. Ito na yung mga nakuha natin. Kukuha siya ng dalawang box para sa kanya at saka para sa kanyang BF. Tapos yung isa ipapamigay ko rin sa kapitbahay namin. Oh, ayan, na-deliver na natin ang dalawang box. Yan na.
At dinalhan ko na rin syempre ang aking kapitbahay. Kapag may libreng bigay, lagi akong nagbibigay din sa kanila. Syempre, sharing is caring.
Ito na yung potatoes natin. Kaya ito pinamimigay kasi ano na siya, basa-basa na siya oh. So kailangan mailuto na talaga. So mabuti na lang hindi ako bumili ng patatas kahapon. So lulutuin ko yung iba para may merienda ang mga bata. Laki din nito oh. Isang kahon. Oh. Grabe, ang lalaki ng potatoes na to oh. Oh. Nahiwa ko na tong iba. And then, kapag nag-start na siyang kumulo, bibilangin mo siya ng mga 1 minute lang. And then, rinse natin siya ng cold water. So, kung mapapansin nyo, kahit na i-ano na natin to, na i-boil, hindi siya masyadong malambot. Ito yung perfect na patatas na pang-fry. Malutong to kapag ganito. Lalagyan natin ito. And then, lalagyan ko ng konting Old Bay. Gusto kasi ito ng mga bata. Old Bay. <laughs> Crunchy!
Scared Luna.